Okay guys, so ginanito na lang namin kasi hindi nga gumagana. Oh, weak or no signal siya guys. Tapos wala pa kami remote. Okay, try natin to. Mag-transfer tayo ng ibang channel. Okay. Ayan, i-okay natin. Wala.
Ng normal.
Oh, mayroon dyan.
Ay hindi mo
Mamaya guys, pag i-exit natin, nawawala to.
Nag-vlog pa rin pala.
Oh, just wait anak. Oh, di ba ganyan guys? Ayan. So, pag ganyan na guys, nababalik na siya sa 0%. Yan. Ewan ko paano na to isolve guys. Kaya binabalik ko dito sa ano, channel. Dito banda. Para may makita kami. O, di ba? Ganyan ko na lang guys. Para lang may makita.
Tao po!
Kasi nawawala dito ang ano, signal, yung green.
Makikituloy po sa inyong tahanan, mga kapamilya. Narito ang mga kwentong handog namin para sa inyo.
Ayan, okay siya.
Muling kiligin sa nagbabalik tambalang Joshua Garcia at Julia Barretto, o mas kilala bilang JoshLia.
Pag whole lang siya, wala. Sana maging okay rin to. Okay. So, yun yung makikita sa TV.
Alamin ang mga hamon pinagdadaanan ng isang summa cum laude na stroke survivor sa kwento ni Joyce Balak.
Dito, tingnan natin guys kung meron.
Last 2018.
Okay, meron din.
Sa tamang panahon po. So, I think ito po yung tamang panahon kaya sinabak ko na po.
Dito, Viva Cinema. Okay, tingnan natin. So, meron. Gumagana siya guys pag nandito siya sa channel list. Pero kung isa na lang buo, wala na to, nakasulat. Total blackout siya dito guys. Walang wala. Kaya ganyan na lang muna guys. Thanks for watching.